Thank you. So guys, ari na kita diri subong sa may
Ay, ari na lang oh. Para gamitin mo din.
Tacurong City bago kita magdiretso sa may istasyon sang Radyo Bandera. Naghapit na kita diri sa may isa ka uh, Chinese store sa likod.
Wala to, condolence lang.
Hmm, siyang siyang nagbakal kita sa aton nga lip gloss kag ano ni.
Siyang, siyang, siyang.
Oh, paramig ano kita. Hi karay sa vlog ko te oh.
Ah!
Oh. Hi dati.
Eh, black it.
<laughs>
<laughs>
Oh. Ano nagyapon nga magka utang-utang.
No. Oo, ah.
Hindi mo perpekto kabuhi mo kung ay kat utang.
Oo, tama, git. <laughs> Ang mga dato gani, may utang gani.
Ngani.
Kita lang ah, pobre.
Oh.
Igagyagat ako mo, i-post mo.
So guys, masulod na kita guys. Masulod na kita. Oh, ari na kita diri subong guys, may sulod sa nga Radyo Bandera News F M Tacurong City. Makita ninyo to, nagapungko na to si D J C Chris. Oh. Si D J C Chris na siya na guys. So ari na kita sa diin si D J Chris nagapungko og nagahambal.
Kumusta naman yung life natin dyan? Yes, and syempre no, sa ating po na mga drivers, especially yung ating mga tricycle drivers, kumusta naman sa lahat ng multicab drivers, farm drivers, dahan-dahan lang sa ating pagmamaneho. Lagi nating tatandaan, mas mainam pa rin na mag-ingat tayo palagi. Naku, ten thirty na ating oras, and this time check is brought to you by Serpentina Capsule. Para sa mga bandero natin dyan na merong iniindang karamdaman. Huwag po natin pababayaan ang ating kalusugan. Uminom ng Serpentina Capsule, ito yung mainam na cure na mula po sa nature, sa bundok ng natural. Subukan ninyo mga palangga. Mainam po ang Serpentina Capsule para sa mga merong na diabetes.
Hypertension, stroke, heart disease, respiratory problem, typhoid fever, insomnia, anxiety, diarrhea, constipation, H I V, cancer, deworming, immune booster, fungal infection, men sexual problem, U T I, T B infection, and liver disease. Subukan ko rin po mga palangga, Certain Healer Capsule, ang ating cure na wala sa natures. Available sa aming radio sets, basta radyo, i-bandera mo. D J, pwede request ng song na Paalam Na Aking Mahal from Texas seven nine eight five. Ayan, i-play natin yung song no. Good morning, D J. Pwede ma-plug ng number. Hanap ako ng ka-classmate boy lang na twenty to twenty-eight years old. O, ito yung uh, kanyang number, mga palangga. Boy po yung kanyang hinahanap. twenty to twenty-eight years old. zero nine three six, one nine seven, eight six three four. Yes, once again, zero nine three six, one nine seven, eight six three four.
So ayan guys, pagkatapos nating uh, lumabas doon sa Radyo Bandera kasama si D J Chris, init ng panahon kaya dito tayo pumunta, uh, nagpalamig sa may uh, isang bake shop dito sa loob ng palengke. Nag-order tayo ng halo-halo at saka pie. Palamig tayo guys. Mm. Take choose. Mm. So ayun guys, dito na tayo sa loob ng tricycle kung saan na ito yung uh, sasakyan natin papauwi. <laughs> Sana all. Sana all Tagalog. <laughs> Nalipatan ko Ilonggo, <laughs> gani ko ba? Oh, diri kita subong ka sa may terminal sa Barangay Lancheta. Sa shout out sa taga Barangay Lancheta guys. So nakita ninyo dry goods, uh, muna siyang Q B C. Oh. Muna siya palatandaan niya kung diri kamo magsakay sa Barangay Lancheta, pangitaan nyo lang ng Q B C. Lapit lang na siya guys sa may uh, S M Savemore kag uh, Primark. Hmm.
So subong meron kita kaupod diri nga nagapungko sa tricycle. So kay pangalan mo ka?
Hana po. Hello.
Si Hana nga Piñapel, no?
Yes po.
Oh, so pakaisa ko gali ni siya guys. <laughs> Pakaisa ko gali ni. <laughs> So hasta lang anay diri aton vlog subong adlaw. Madamo gid salamat sa pag uh, tan-aw kag syempre gina shout out to aton mga viewers nga O F W. So madamo man nga salamat sa akon ka inang viewers sa live. Uh, kag uh, sa nagatan-aw sang live namon kay ina ni D J si Chris sang uh, Radyo Bandera Tacurong. So madamo gid nga salamat. See you again. Thank you.